Okay, andito na ho kami mga kabuks sa Malaybalay City.
four point one, okay na.
Doc, thank you, Doc. Thank you. Good morning po mga kabuks. Ayun, kasama ko po syempre si Missus Ayan, shoutout sa ating uniform. At uh, andito na po pala kami kina Ate Judy Ann mga kaboks dahil ito ang araw, kahapon dito kami at ngayon, uh, ito na po yung araw na check up na ho ng kanyang anak. Papa-check up po natin. Hi! Oh, wow! Ready na sila. Good morning! Good morning, Nay.
Hmm.
Good morning, Ate. Hi, baby! Good morning, baby! Good morning! God bless! No.
Hmm.
Let's go na. Check up na ikaw. Ha? Kumusta kagabi, Nay?
Ang bibiro na natin. Ha?
Kumusta kagabi? Ah, uh, hinihika ba siya or
Wala naman noon siya nagmanya noon.
wala siya nagmanya?
Oh, makatulog na siya.
Hmm.
Tarong na yan tulog.
Okay. Wow. Thanks God.
Kaka alas tres na sa kadlawon kamata.
Hmm. Ano, nabilhan niyo ba ng ano, gatas?
Oh.
O ganun pa rin, Bear Brand?
Na, nagikutaw na na ako daan.
Bear... Ah.
Para largo raghatag siya ba.
Okay, sige. So ngayon po ay uh, Sabado ho mga kabuks, wala akong pasok si Ate uh, Ate Judy Ann. At kahapon, wala din siyang pasok dahil holiday. Ikaw ate, ano sa imong ngalan?
Ba dayon na Joanna.
<laughs> Imo anak nay?
Oo.
Ay, uh, kapatid ni Ate Judy Ann.
Mm.
Okay. So ayan si Ate Judy, nagpapaganda lang saglit. Saglit lang po. Pero si Mama at si Baby, ready na. No?
Badaan cellphone.
Hmm, nagsusuklay lang ho. Ah, matanong lang, Nay. May kuryente ba kayo dito?
Wala.
Ah, wala. Hmm. Okay. So, yung gamit nyo dito, ilaw, yung flashlight lang, yun lang ba, Nay?
Oo.
Flashlight sa gabi?
Mga solar mga gamay.
O, Ate Jody, mag-good morning ka muna.
Po, good morning.
Hmm.
Balik ang ate ito balik.
So, anong oras kayo nagising, Nay?
Tres.
Alas tres pa? Bakit?
Nam go to bante ka.
Ah, si, ano, si Mister.
Oh, oh.
Okay, alas tres pa ng madaling araw, gising na pala sila.
Trabaho man to siya.
Pero si Ate Jody, anong oras nagising?
Ah, singko na.
Five. Mm, okay. Kaya maaga pa rin nagigising si Ate Jody.
Da.
Si mister mo pala na, anong oras umaalis dito sa inyo?
Alas sais.
Alas sais alis na.
Oh.
Kaya alas tres pa lang gising ka na.
Oh.
Para magsaing. Oh, si kuya ano to?
Bandit pa nga lang ate.
Ang sipag naman ni kuya.
Ipatong anong kakay?
Naglaba?
Oh.
Ah, gikan.
Sa irrigation.
Sa irrigation. Oh.
Ya mga ate, mga bana.
Ito.
Oh.
Ito yung naglaba.
Oh.
Hmm, kasipag ng mga anak mo, Nay. Kaaga-aga pa, naglalaba na sila. Okay, naglalaba sila ngayon dahil walang pasok.
Oh.
Sabado. Lahat ba sila nag-aaral, Nay? Si ate, ito, nag-aaral to.
Nadia sa elementary.
Oh, dito sa elementary.
Oh.
Tapos siya, nag-aaral din.
Oh.
Elementary, okay. So, andito ho kami mga kabox. Ah, malapit na ho sa kalagitnaan ng kabundukan. <laughs> Yan, ganito ho ang area nila dito. At mamaya, pakita ho namin kung gaano ho katarik yung daan papunta ho dito sa kanila. Ayan, shoutout pala sa maganda kong misis. Ayan, lagi kong kasama sa misyon.
Hello po mga kabok.
Ayan, salamat misis. Mahal na mahal kita.
<laughs>
Hmm. <laughs> Kinilig si nanay eh, no? <laughs> Oh, ready ka na ate? Ha? Nag ano, maaga tayo ngayon dahil ano, half day lang yung check up.
Check up.
Check up na ikaw, bibi, no? No. Parang ano naman, no? Hindi naman yata siya need na uh, oh, i-confine.
Confine.
Baka okay lang na ano. Kasi hindi naman siya ganong ano, oh. Baka kahapon lang. Yung bang sinusumpong lang ganun.
Mm.
Susumpongin lang sa pag-uubo, paghihika.
Kailangan niya yung vitamin.
Hindi yung, oh, kailangan lang ng vitamins at saka syempre yung gamot. Okay, ready na, tara. Nay, kayo ang mauna, Nay, kung saan kayo dadaan kasi kami, dito kami nadaan sa uh, matarik na daan. Sige, dahan-dahan lang, Nay, ha. Sige na. Napakamahiyain nitong Ate Judy na to. Tignan niyo po si Ate Judy mga kabox. Napaka uh, bata pa ho talaga. Yan, dito pala talaga yung daan nila. Mayong buntag. Sige na eh. Sakay na ho kayo sa sasakyan ko. Okay. May makikisakay ho na ating mga kababayan.
Oo nga. Sa barangay lang yan mag
Okay.
So, ganito ho katarik mga kaboks ang daan. Papunta ho kay na Ate Judy. Ito naman ay pababa. Yan, tanaw na tanaw ho natin yung uh, tawag dito palayan ho sa baba. Dahil sa sobrang tarik ho ng area nila. Yan, nandito na ho kami sa tuktok. Ang ganda ng ano, no? Ng palayan sa baba, yung mga bukid-bukid ba?
Mm.
Yun, no? Grabe, napaka ano. Ganyan ho ka, ano. So, paano po mga kaboks? Update na lang ho namin kayo pagdating ho namin sa clinic. Kung ano yung uh, magiging check-up ng bata. So, see you later po.
A few minutes later.
Okay, andito na ho kami mga kaboks sa Malaybalay City. At uh, check lang ho namin si Doc Eileen kung andito. Kasi mas maganda na rin kung uh, may clinic siya ngayon mga kaboks. Kasi siya yung uh, doktor ho ng aming mga bata. Mga tabachingching, si Liam. At sana may clinic si Doc Eileen. Check lang ho ni Missus muna kung andyan ba si Doc Eileen. Mas maganda na rin dito kung may andito siya mga kaboks para hindi ho paiba-iba yung doktor natin sa ating mga bata. Yan, sana andito. Oh, good news! Andito mga kaboks. Okay. Okay. Papark lang ho ako.
Meron.
Okay, thank you. Sige, baba na kayo. Ha?
Four point one, okay na. Dok. Tayo naman Monday.
Okay, ayan. Nalista na pala sila mga kaboks at uh, maghihintay na lang ho kami sa tawag ni Doc. Ayan, ang importante na sabihin niyo yung gaano nakatagal yung ubo ha. At anong gamot ang napainom niyo. Mm, kung gaano na siya katagal at uh, pabalik-balik yung ubo at sipon para malaman ni Doc kung mabigay niya yung tamang antibiotic ha. At uh, maya-maya siguro pasok tayo ng Gaisano para bili tayo ng gatas at diaper, no? Para kay baby. Update na lang po namin kayo mga kabox pagka okay na ho yung check-up pagtapos ng check-up. So, mamaya po ulit. Na. Mm-hmm.
Mura siya kanang bagong anak. Baby kaayo.
Doc, thank you, Doc. Thank you. Ayan, thank you kay Doc. Naka-discount tayo. Thank you kay Doc Eileen. So, eto mga kabox, tapos na ang check-up at uh, uh, diretso lang ho kami sa Gaisano Mall dahil bibili ho kami ng gamot ho ni baby. Okay, dito na ho kami sa mall. At uh, diretso tayo sa Rose. Rose Pharmacy.
Ah,
Tara.
una lang lang grocery kay di naman pwede isulod diri ang kuan.
Grocery.
Oh, una lang palit og gatas at diaper.
Okay, sige. Bili muna tayo ng gatas sa grocery.
Wa kag Cerelac na duha. Dayon, Estrogen. Naa sa
O, sige ate. Ah, uh,
kanang six to twelve months.
six to twelve months.
Oh.
So, plan. Hmm, ate.
Okay, kay magpalit pa dayon tag tambal.
Hmm, tara, bili tayo ng gamot. Bayad muna tayo. Tara.
Okay, ayan, dahil tapos na kaming uh, mag-grocery para kay baby. Dito naman ho kami sa gamot. Okay. So, pag ilang beses niyo na sa Jollibee? Ah, ate. Ha? Binilang pa ni ate. No? Si mama, oh. Pailang beses na?
Kaysa.
Karon pa. <laughs>
Ikaw, ate. Katulo na.
Ano, si mama, may isa pa. Ngayon pa lang. Siyempre, dito kami sa Jollibee. Sabi nga ni Tatay Ram, dahil love ko kayo, i-Jollibee ko kayo. Ayan, dahil tapos na ako kaming mamili ng ano, uh, mga gamot, uh, vitamins. Kaya kain muna kami. Basta kakain lang muna kami dahil gutom na ho kami. Thank you Lord for this food. Ah, mahihain talaga tong si Ate Judy. Ah, sige mama, mauna ka na kumain.
A few minutes later.
Oh,
Oh,
Okay, thank you Lord. Nandito na ho kami. Thank you Lord. Hala! Paano yan? Nakalimutan ko yung tinapay. Wala kasing sumagot kanina. Sorry, nakalimutan ko. Nay, hindi nyo pinaalala, Nay. Bili sana tayo ng tinapay pala. Sorry ha. Hindi ako nakabili ng tinapay. Baby! Hindi ka nag-sleep, baby?
Mga sige ragdula.
Wala ka nag-sleep. Ha? Hindi ka inaantok? Ha?
Oh.
So, ayan, nakabili na ho kami ng uh, diapers, uh, gatas,
Kumuha kita ng pamutang di. Pagwaan na asbag.
gatas ni baby, Cerelac.
Napasbag.
Ano ni siya? Mo ni ang? Ay, okay. Ito yung kumot na ipapalit nyo sa duyan.
Mm.
Pangsamantala, ha? Nay, ha? Kasi, uh, nag-order ho ako ng ano, ng duyan. Uh, nung kagaya kay Liam. Yung may butas-butas para hindi mainit. So habang hindi pa nakarating yung order natin, ito muna ang duyan ni baby. Hindi na sako, baby, ha? So ayan, thanks God dahil nakauwi tayong ligtas. At uh, nabili natin lahat ng uh, vitamins and para sa lagnat, paracetamol. At ito naman, vitamins din.
Vitamin B complex.
Vitamin B, B complex with iron. Um, Ambroxol. At erythromycin.
E- Erythromycin.
Ayan. Ikaw na bahala mag-ano na ha. Uh, painom. Dahil si Ate, ano, si Ate Judy Ann, uh, busy ho siya sa school. At syempre, siya yung magpapalo up kay mama niya. Ayan, pagpasensyahan niyo na ho si Ate Judy mga kaboks na sobrang mahiyain. Dahil nakikita naman ho natin na napakabata po po niya na maging ano sa kanyang sitwasyon ho ngayon. Kaya nakikita naman ho natin sa kilos ni Ate Judy Ann na uh, nasa edad pa lang ho niya na yung bang uh, dapat naglalaro pa sila, ganyan. Eh ngayon yun nga, sa mga hindi natin inaasahan na nangyari. Kaya ayan, salamat pa rin sa ating Diyos na andito tayo na nakabisita sa kanila, nakapagbigay ng uh, suporta sa kanila, napacheck up natin yung bata. At maraming maraming salamat po kaya Tita Cynthia Juralbal sa pinadala niyang uh, three thousand na ako yung bahala. So, uh, ang nagastos namin ngayon, uh, one five sa sasakyan at uh, uh, gasolina, tapos uh, yung pagkain namin. Kaya Uh, next, siguro kung may follow-up check-up, doon na naman namin gagamitin Tita Sentia yung pinabot niyong uh, ako po yung bahala. Ayan, salamat kay Tita Sentia Doralbal. God bless po sa inyo, Tita. Salamat, salamat. Ito pala, Nay, uh, si Baby, buti mga kabox, hindi ho nag-advise si Doc na i-confine si Baby Jenny. And antibiotic lang ho yung binigay sa kanya. At uh, yun nga lang, uh, bawal talaga siya sa sako na duyan. Hindi ho pwede yung sako dahil napakainit sa likod ng bata. Kaya siguro siya inuubo ng inuubo. At nanay, si Mister, merong uh, nakita ko siya dati nung nagano ng tabako.
Likit no.
Oh, ha? Ang lumboy, ang dahon ng kahoy.
Mm.
Bawal sa iyang aswa kung mer mag, mag-ano man si tatay sa labas.
Oh. Mm.
Ha? And then ate, perfume, pulbo, bawal ha. Siguro kung magpulbo ka dito sa labas, tapos kung mag-perfume ka sa labas, labas sabay ano na, punta sa school. Ha? Hindi, hindi dito sa loob na maamoy ni baby kasi isa ho yan sa nagpapaubo o nagpapahika sa bata. Ano, at ito yung binili namin, Nestogen. Uh, mas okay to dun sa uh, Bear Brand na swak na pinainom ho nila. Ito yung binili ho namin. Yung para kay baby. Sige, try na lang natin.
Tabi tabi. Bara tabi.
Okay.
Bara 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 bara.
Sige, kabit ko na lang to. Okay. Ano, tapo na yan ay ha.
<laughs> So, pink kasi babae. <laughs>
Pati yung duyan, yung in-order ko, kulay pink din. Okay ra siya kahabog na eh. Oh, sige na eh. Kanina pa yan eh. Hindi natulog na ako. Baby, hindi natulog.
Kulang daw kasi sa iron.
Ay, yun. Kulang sa iron.
Mm.
Kaya hindi siya inaantok. Sige, dun sa ano, ganito yan. Yan. Oh, kahit pa paano, malamig na yung duyan ni baby.
Komportable na.
Oo, hindi yung sako. Tapos magaspang pa. Wow! Sleep na si baby.
<laughs> Ang tail.
Tapos dito,
Mukuson na diya.
um, ano ko na lang dito ha.
Okay.
Okay.
Oh, yan. Komportable na si baby niyan. Oh, matutulog na si baby. At yun, sa lahat ng ating uh, mga viewers, supporters, lalong-lalo na sa ating sponsor, uh, kay Tita Cynthia Joralbal, maraming maraming salamat po Tita sa pagmamahal. At ayan, pasalamat lang si si Nanay
Salamat ko sa gahatag nga makatabang gid siya para makaayo
sa bata.
sa bata.
Ayun. At uh, basta yung gamot andyan na, uh, gatas, diaper, uh, ito, diaper, ganito lang ho kalit ang nabili ho namin. Uh, budget lang muna. Si Ate Jody, okay naman siya sa vitamins. May, may listahan naman. So, ayan, hindi na ho namin sila aabalahin pa kasi pagod din sila sa aming uh, pagpa-check up. At uh, hindi na ho kami magtatagal. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, lalong-lalo na ho kay Tita Cynthia Joralbal. Thank you so much po, Tita. At uh, yun lang. Ingat kayo lagi. Salamat po. Bye-bye! Ingat po.